Good morning po mga Kalip Farm. Ayan po, yung mga buntis nating baboy. Pinapana, pinapakain natin ng uh, Napier grass. Malaking katipiran sa ating uh, mga sa ating feeds. Actually, yung mga alaga ko hindi kumakain ng feeds <clears throat> na commercial dahil uh, sobrang mahal ng mga commercial feeds. So, ang mga pakain ko ay uh, all natural. Uh, pinapakain ko ng iba't ibang damo. Yan, napier, kangkong, uh, mulberry. Meron akong konting uh, madre de agua. Tapos, uh, meron akong uh, kamote. Pero yung kamote, uh, sinisimulan pa lang itanim. Kangkong, may tanim akong mga kangkong. Balak ko rin magtanim ng, uh, ng uh, ano ba tawag doon, yung asola. Dati akong may asola, kaya lang nawala, naubos. Ngayon hindi pa ako nakapagtanim ulit. So, ayan po. Uh, pananghalian ngayon, binibigyan ko ng, uh, kanina kumain na ng damo, ay ng kangkong. At uh, ayan, puro buntis itong limang inahin na to. Uh, mga September, manganganak na. Pero pag nagka, uh, malapit na manganak to, pakakainin ko ng ano, uh, kahit bigyan ko ng konting lactating feeds para at least makatulong sa kanila. Ito, dumalaga. Gagawin kong inahin din to. Ito is uh, bulugan. Nagdaragdag ako ng bulugan dahil balak kong magparami ng baboy para maiwasan yung crossbreeding. Ito yung dati kong bulugan, kulay itim. Crossbreed ng uh, Berkshire at saka native. Ito. Ito yung mga biik. Ito, dalawang bansa, tiniwalay ko sa kanilang mga kasama. So, ayan yung mga alaga ko dito sa Leaf Farm. At uh, ayan yung mga litsunin. Pero pipili rin ako na gagawin kong inahin dito sa mga to. Itong kulay itim na to, pwede to. So, pag may nangangailangan ng litsunin, pwedeng uh, message lang kayo. Ayan. Mga twenty kilos na iba rito, mga fifteen to twenty, twenty kilos, twenty-five. So, ayan po. Marami na po yung aking alaga. Meron pa sa kabilang kulungan.
Ito pa yung ibang lechonin. Actually, nagkaubo to kaya nilipat ko rito para hindi makaawa sa mga kasama. So, ayan po yung pakain ko. Uh, meron akong darak. Tapos, uh, meron akong uh, meron akong uh, sapal ng soya. Ayan, nakaburo. May asin at saka konting pulot. Tapos, uh, siguro ito, ano, naubos na. Yan, uh, mga waste uh, na tinapay, mga expired. Tapos, meron din akong mani, assorted mani at saka um, yung uh, binatog. So, ayan po. Mga waste po yan galing sa mga tindahan. Kaya mas ma ma marami yung tipid kong ano, tsaka darak lang. Kada isang timba nilalagyan lang namin ng isang darak. Tapos isang uh, sapal, isang tinapay at saka isang uh, assorted uh, mani at saka mais. So ayan po. Ganun lang ang mga pakain namin sa aming mga baboy. So, pero matataba naman. Nakikita ninyo, hindi naman maiwan sa katawan ng kumakain sa feed, ng feeds. Ayan po, maraming salamat po. Happy farming.